Ayaw ko talaga ng liver, pero this recipe is for you. So, nag-add ako ng fresh milk para ibabad siya ng saglit at para lumambot yung liver. So, keep on watching, guys! So, nilagay ko lang yan sa bowl at kinamay ko na. Malinis naman yung kamay ko at naghugas naman ako. Okay, so yan. Ramdam ko talaga yung lambot niya. So, binabad ko lang siya dito ng mga within 10 minutes. Okay, while I preparing yung mga ihahalo sa kanya. After 10 minutes, salain ko siya. Okay, tatapon yung gatas, sasalain ko yung liver na yan. Okay. Ganyan. So, dito ko ilagay sa bowl ang spicy for marinate, vinegar and soya sauce. Okay. So, yung spicy niya, andun na yung garlic, oregano, chili powder, kurkum, at saka black pepper. Okay. At pagkatapos niyan is paghaluin ko lang siya ng maayos. Ganyan. Yan yung pang marinate ko sa aking liver na binabad ko sa fresh milk. So, ilalagay ko na siya. Okay. Ayan. Tapos, mix well. Okay. Pagkatapos nito, nagpapainit na pala ako ng pan para prituhin ko siya at umpisahan ko na siyang lutuin. And keep on watching, guys. So, lagyan ko muna siya ng asin. Ayan. Ayan. Yung katamtaman lang yung alat niya. Okay. Konti lang yun siya. Hindi naman siya gaanong maalat. Konti lang yun. Kasi, lalagyan pa kasi yan siya ng, pag niluluto yan, nilalagyan ko yan siya ng tubig. So, yeah. So, nagpainit na nga ako ng pan. Okay, so piprituhin ko itong liver na minarinate ko. So, ganyan yan siya. Okay. Paghaluin lang ng maayos. Ayan. Ang sarap niyan, guys.
So, ayan, medyo luto na siya, pero hindi pa talaga yan luto kasi hindi ko pa yan, kulang pa yan yung ilalagay dyan. So, ayun na, nilalagyan ko yan siya ng white onion. Ayan. Tapos, bell pepper na orange. Okay. And bell pepper na red. Okay. And bell pepper na green. And of course, bell pepper na yellow. Okay. So, i-mix natin yan sa tomato paste. Lagyan yan siya ng, hindi ko na sinukat, mga 2 spoon din yan na tomato paste. Okay. So, paghaluin lang siya. Okay. Haluin lang siya ng haluin. At pagkatapos, ayan. Ayusin lang paghalo. Ayos, ayos, ayusin lang. Ayan. Smells so good. Delicious. So, ngayon, lagyan ko siya ng water. Pero, half glass lang yun siya, guys. Konting water lang. Ayan. Mix. Half glass lang yun siya kasi matubig na kasi siya eh. So, takpan natin ng within 10 minutes, okay? Tapos ng ating 10 minutes, guys. So, ito na yung ating liver. So, medyo konti na lang yung tubig niya, okay? Konti na lang yung sabaw niya. So, talagang ang sarap niyan. Malasang malasa. Masarap yan siya i-partner sa pag kumain ka na with kubus, okay? Ang sarap niyan sobra. So, lagyan na natin ng parsley, okay? Ayan. Mix lang siya ng konti. Tapos na. Ayan. So, this is it. Kalami. Ayan. So, yeah. Tikman natin kung masarap ba o hindi. Pero, hindi ako kumakain ng liver. Pero, ako kasi yung nagluluto. So, of course, masarap at mabango. So, kakain ako. So, let's eat, guys. And thank you for watching. Hope you like it. Bye-bye. See you next vlog.